Hello guys, good morning. I-share ko lang sa inyo ang masarap na agahan. Lettuce at saka may egg. Ayan, so ayan guys, lutuin na natin. So yan guys, ayan, yan guys ay lotus. Ayan, lettuce. Hiwa-hiwain lang natin guys ng pino. Ayan, pare-parehas hanggang sa mahiwa natin. Ayan, napakasarap ito kasi guys, lettuce na pang-agahan natin, napaka-healthy. Pwede rin ito sa mga bata. Ayan, so pagkatapos natin ano, hi-, uh, hiwa-hiwain ng maliliit, ayan, i-set aside muna natin para ihanda na natin yung ating dalawang itlog na ilalagay or tatlo. Ayan, so yan, maglalagay na ako ng oil. Konti lang guys, pangluto lang natin. Huwag nang damihan ng mantika para hindi kayo, ano kasi naubusan ako ng olive oil. Ayan, so ayan, i-ano nyo lang, i-spread nyo lang yung oil. Then, ihanda na natin yung egg. So una, paghiwalayan natin yung white at saka yung red egg. Ayan, then ayan, napaghiwalay ko na. So start na natin lutuin. Ang una nating ilagay doon sa kawali ay yung white egg yolk. Ayan. So you can see. So ayan. So umpisa na natin, spread natin muna yung ano oil. Ganyan. Then ilagay na natin yung white egg yolk. Ayan. So pagkatapos guys, mailagay natin yung egg. Yung puti niya lang niya guys, yan. Ayan. So i-spread din natin. Then, saka natin pag na-spread natin yung white egg guys, ilalagay na natin yung ating lettuce. Ayan. So, itatoppings natin yung lettuce. Ayan. So, ayan guys. Ilagay ko na yung ating na-slice-slice na maliliit na ano, lettuce. Ayan, napakasarap. Sige, ayan. Lagay, lagay mo na lahat. Mekos-mekos na dyan lahat. Ayan. <laughs> Ayan, yan ang aking agahan for today. Ayan, i-share ko lang sa inyo yung aking recipe. Napakasarap yan guys. Uh, I'm sure gusto rin ng mga bata yan. Yan, yan, maglalagay tayo guys ng uh, black pepper. Ayan. And salt only. Ayan. Katamtaman lang guys ayon sa inyong panlasa. Pangit naman kung maalat. Ayan. So, ayan, depende sa inyo kung ano yung inyong panlasa. Ayan. So, next guys, itatap natin yung ating uh, red egg. Yung ano niya, Ayan. Ganyan. So, ayan. So, yan ang nagsisilbing topping natin, yung red egg niya. Instead na re- eh, yellow, yellow red egg na. <laughs> Ayan, naghuhugas ako dyan guys. Hinuhugasan ko yung kamay ko kasi nakahawak ako ng yellow egg. Ayan, sige. Dip, dip, dip lang. Dip, dip, dip. Hanggang ano, maluto. Yan na. Luto na siya. Malapit na tayong kumain. So, ayan na yung ating finish uh, cooking. Napakasarap guys. Ayan, gayahin ninyo. Ayan. So, ayan. Na i-plinating ko na. Tikman natin kung satisfied tayo sa ating uh, niluto. Ayan. Mm, sarap. Napakasarap guys. Ayan. So, gayahin nyo to guys. Napakasarap. So, thank you for watching.